Hello. Uh, nais niyo po bang uh, magkaroon ng uh, gabay na pitong espiritu mula sa Diyos? Ma, uh, mabisang pananggalang sa mga disgrasya at kapahamakan at kapanganiban. Ito po ay proteksyon sa araw-araw nating pamumuhay sa ating gawain. So kung nagnanais ka po, panoorin niyo po hanggang sa matapos ang aking video. So intro mode na po tayo mga kapatid. Uh, welcome back sa aking uh, channel, Albularyo ng Angeles. Uh, magandang hapon po, Luzon, Visayas at Mindanao. At uh, sa abroad, saan ka man po naroon ngayon. Uh, naway abutan po kayo ng aking video na nasa mabuti po kayong kalagayan, ligtas sa anong pamang kapahamakan, walang karamdaman. Uh, lubos po akong nagpapasalamat sa inyo na kahit uh, pailan-ilan lang po ang nagsusubscribe sa akin, ay nagpapasalamat po ako. Kahit isa lang, araw-araw ay masaya na po ako. Malaking bagay na po yan. Siyempre, pipilitan, pipilitin po ba natin ang isang tao na hindi mag-subscribe. Nasa kanya po ang desisyon po. So shoutout po, solid followers ko sa magsasubscribe at ikaw po na nanonood ngayon. Uh, stay tuned ka lang po at uh, God bless ano man po ang inyong ginagawa dyan. At nawa itong aking ibabahagi ay makatulong po sa iyo. So ayan, uh, sa ngayon ako po ay nandito sa Zamboanga del Sur, sa Molave. Ipapakita ko po. Ito po ay likod ng Molave, Zamboanga del Sur. Yan. Ang likod ng building na yan, yan po yung uh, bayan ng Molave. So bukas ang sakay ko ng barko, uh, alas kwatro at uh, darating ako ng uh, Manila uh, alas otso ng umaga. So sa nag-aabang sa akin sa Manila, uh, yon dating ko po. At uh, uwi ako agad ng Angeles City, Pampanga. Yon ang aking binabahagi ay uh, uh, ito po yung uh, espiritu ng Diyos Ama, na pitong espiritu po yon, para magkaroon ka po ng gabay nito. Dadasalin mo lang po ito uh, bago lumabas ng bahay, o kaya kung nagtatrabaho po kayo o nagbabiyahe o saan man po kayo pumunta, uh, ito po ay gamitin niyo po. At ito rin po ay uh, malakas din na protection sa mga kulam at barang at sa mga elemento. Pwede rin dasalin ito kahit anong oras. Uh, halimbawa, nasa trabaho na po kayo, nakalimutan niyo magdasal uh, bago lumabas ng bahay, pwede rin po. At ganun din po sa, sa gabi. O, ang gagawin nyo lang ay una, sign of the cross, dasal ng isang ama namin, uh, humiling sa Diyos Ama ng inyong protection, na ipagkaloob ang kapangyarihan ng pitong espiritu na inyo pong babanggitin na orasyon. So narito po ang orasyon. Sana po ito po ay makatulong po sa inyo, mga minamahal kong uh, subscriber at sa magsasubscribe. At ikaw po na nanonood ngayon, yan po. Uh, kontra po yan sa rin sa mga sumpa. Uh, <clears throat> kung may sakit ka naman, uh, hilingin magdasal ka ng isang ama namin, tapos humiling sa Diyos ng kahilingan at banggitin niyo po itong orasyon na yan. At ihip niyo po sa inyo pong inumin at iinumin niyo po. Yan, yung mga sa may sariling karamdaman na hindi gumagaling, malay niyo po ito po ay makatulong po sa inyo. So kung inyo pong nagustuhan, ay paalala po, pakisuporta naman po ako sa aking uh, uh, Facebook account. Uh, paki-follow at paki-share po rin po ang mga video ko. At ganun din, paki-share din po ang video ito para ang ating mga kababayang Pinoy na naniniwala sa mga ganito ay magkaroon po ng uh, kaalaman sa pamamagitan ng inyong mga share pag dumaan sa timeline nila. At hindi lang po talaga ako ang inyong matutulungan, kundi yung kapwa natin Pinoy. So God bless. Maraming maraming salamat.